Kamusta? At maligayang pagdating sa aming channel. Ang pag-unawa sa mga prinsipyo ng right-of-way ay nakakatulong para makagawa ka ng tamang desisyon sa kalsada na nagpapanatili sa iyo at sa iba pang motorista na ligtas. Kahit ikaw ay bagong driver, isang veteranong motorista, o isang taong nais lang sariwain ang kaalaman sa mga batas trapiko, ang aming mga video ay magbibigay ng malinaw na kaalaman at praktikal na halimbawa. Tara na't simulan ang ating senaryo ngayong araw. Pakitingnan ang larawang nasa screen. Sa T-intersection na ito, walang traffic lights o stop signs. May tatlong sasakyan na papalapit sa T-intersection. Ang berdeng sasakyan ay unang dumating sa intersection mula sa side road na nagtatapos sa intersection at nais kumaliwa papasok sa through road. Ang pulang sasakyan ay bumibiyahe sa through road at nais kumaliwa papasok sa side road. Ang asul na sasakyan ay mabilis na papalapit sa intersection sa through road at ito ay dediretso. Sa senaryong ito, alin sa mga sasakyan ang may karapatang dumaan, right of way, at sa anong pagkakasunod-sunod sila dapat tumawid sa intersection ayon sa mga batas trapiko? Ito ba ay Option A, berde, pula, asul. Option B, asul, pula, berde. Option C, asul, berde, pula. Bibigyan kita ng sampung segundo para pag-isipan ito at i-type ang iyong sagot sa comments. I-pause ang video kung kailangan mo pa ng mas mahabang oras. Ngayon, pag-aralan natin ng mabuti ang sitwasyon at alamin ang tamang sagot ayon sa D M V Handbook. Sa mga T-intersection na walang stop o yield signs, ang mga sasakyan, bisikleta, at pedestrian na nasa through road at dediretso ang may right of way kaysa sa mga sasakyang manggagaling sa side roads o driveways. Kaya, ang asul na sasakyan na nasa through road at dediretso ay may karapatang mauna. Ang pulang sasakyan ay kailangang magbigay daan sa asul na sasakyan. Ang berdeng sasakyan, na naghihintay na kumaliwa papasok sa through road, ay kailangang magbigay daan sa parehong asul at pulang sasakyan bago siya lumiko. Kaya ang tamang pagkakasunod-sunod ay: una, asul na sasakyan. Pangalawa, pulang sasakyan. At pangatlo, berdeng sasakyan, kapag ligtas na ang pagliko. Sana ay nakatulong ang video na ito para mas maintindihan at maresolba ang mga sitwasyong may kinalaman sa right-of-way na madalas nating nararanasan habang nagmamaneho. Para sa mas marami pang video at paghahanda sa iyong driving permit test, mag-subscribe sa aming channel na at i-click ang bell button para sa mga update.